Magandang umaga mga kainsan. Ay, naip po. Maaga na naman, alas 5 po. Tayo po'y magpapasabog ng abono kay Alan. Ay hahakutin po natin ang kabayo. At kailangan po'y maaga para makapag-ano pa kami sa Ilaya. Makapagbisita po. Kasama po sina Kuya Alvin. Dahan-dahan lang mga kainsan at baka malaglag. <laughs> Ay, ang lalim ng tabay. Kaya ako hindi nagbibilis. Maganda rin madilim. Ay, kaya po ako laging gusto ko yung maagap mga kainsan. Ay, para marami po matrabaho, tsaka kinagis na po namin. Kahit po saan, kumbaga pag po tanghali na ano, parang ako yung alos. Kumbaga simula bata po, nasanay. Anda! Ning! Good morning mo, Ning! Ano? Mga kaisan, ito yung napulot ko. Ah, nahan ko mga kapatid mo. Ito yung tandaan nyo, napulot kong orange na apat. Ito yun. Ayan, malalaki na sila. Nasa kaya mga kapatid niyan? Layas po. Aray ko. Ning! Bless mo na mo, Ning. Ito yung na-bless mo ito, Ning. Ning, bless. No. Ning, bless. Ning. Ne, Chu, panda. Good morning. Oh, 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 oh. Ah, si Milky. Ah, si Milky. Ay. Ah, si Milky. Good morning. Milky! Chu! Ano? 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 Dali, may pasalubong, may pasalubong, tinapay. Dali, dali. Mga kaisan. Ay, kagabi po'y. Yan ang pagkakasaya-saya ng mga bata. Ay, pati matanda. Baka sabihin niya, kaisan nga ng babanong ninyo. Aba, ay, totoo naman. Talaga naman dating hindi nakakapasyal sa gayon. At talagang, iba na, good morning. Ano? Iba na. Yan po si Ivana. Uulahin po natin. Good morning, Ivana. Kaya po tayo maagap para po, <laughs> tingin muna Ivana, good morning. Para ka po, pagkakargahan po siya ng palay, ng abono at saka talong mamaya. Siya po ay ano, busog. Busog, ang dami mong mangkit, oh. Ikaw, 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 tatanggal ang mangkit. Ano, Ivana. Hanang tali mo. Atin pong kakalasin na yung tali. Kailang Ivana. Yun. Ah, busog na busog. Pagkaganda naman ng talian mo, Ivana, ay. Ikaw, Ivana. Uy.
Ha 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 ha. Tara na. Ano? Ayaw kumain ni Ivana. Ay, busog po, oh. Ganda ng sikat ng buwan. Tara, Ivana. Let's go, let's go. Ivana, pasensya na uli ha. Hakot-hakot uli tayo. Busog na po si Ivana. Pinakain po natin ang talbos ng kamote. Hayo, hayo, Ivana, hayo. Huh. Ang kinakausap ko po ay akala eh, may aayusin. Hey. Yari na po, dalawang hakot. Pipitas naman po tayo ng talong. Ang agap din ni Utoy nung nag-aabono. Oh. Ayun oh. Si Utoy po. Si Alan po, ayun. Ayun. Pagkaagap din. Doon pala siya dumaan sa kabila. Ayun oh. Ganda ng talong ni Kambal mga kainsan oh. Nag-harvest na siya. Ayun. May dalawa na din eh. Ayun oh. Ayun po oh. Yan, si Kambal. Toy, ang dami na ah. Sarap niyang bulang lang, Utoy. Ha? Bulang lang. Tutulungan po natin si Bombay. Si Utoy ba nagtitinor? Nagtitinor ng talong. Ah. Pare, Utoy oh. Bunso. Oh. May pamputi ka ba, Utoy oh? Ang dami na ninyo na-harvest dito, ano?
Oo. Pang 14 na harvest namin ito, kuya. Pang 14.
Dami na, ano? Sarap nitong, oh, mga kaisang bulang lang. Ito po ay, ano, walang abono. Utoy na, ito pa, oh, laki, oh. Utoy. Ay, Bombay, dali ka. Ari, oh, laki. Ito. <laughs> Laki ito, eh. <laughs> Upo.
Mura pa po. Kukuha po tayo ng papaya mga kainsan. Ay nadaanan po natin si Kambal din. Utoy, meron pa oh. Ah, palalaki mo pa.
Bibiniin kuya.
Ah, are, binhiin. Ay, siya nga ano. Kalabasa utoy oh. Utoy. Napakadami na rin po na harvest nilang kalabasa ito oh. Ah, ito pala oh, bunso. Kaya Bombay oh, dali kadami oh. Dali oh. <laughs> Yan oh. Maliit pa.
Sama kuya. Ay, ayos na yan.
Oh. Dalawa oh.
Pwede na kuya yan. Bilis na yan.
Dalawa.
Pabilisan yan.
20-20 ay. Yeah.
Hmm.
Yan po ito, laki oh. Ang kadami pala.
Yan, dami nga kuya.
Ah. Ayun pa oh. Nagulangan na utoy, ari magulang na pa. Magulang na ari oh, laki.
Kalabasa po, ang laki.
Ari oh. Utoy. Bunso, ari kay Bombay oh, laki oh.
Asan?
Eh pang magulang na. Ito pa utoy oh, bunso.
Asan?
Kay Bombay ito, dali ka. Laki oh. Ito oh.
Ano, ito po.
Ako yan, yan.
Ayan pa si Bombay ang pakuha mo utot gawa ng
Ako lang may itak ay.
dapat ay itak wag haklit.
Oo, masisira. Ito nasan ba?
Kalabasa, oh.
Ay hindi pa yun utoy.
Ah, hindi pa auto yan.
Maluluoy. Ah, pagkalaki utoy, pagkadami mo binhiin oh.
Ha?
Binhiin.
Dalawa po na ito, dalawa.
Naay pa binhiin oh, nagugulangan sila. Ha?
Galing maghanap.
<laughs> Ayun po, binhiin. Oh, pagkadami binhiin utoy, nagugulangan kayo.
Kaya nga ay. Mabilis na dapat pala isang araw lang.
Ito tuwing every 2 days.
Na ito po.
2 days kuya.
Oo.
2 days.
Yan pa, oh, laki utoy oh. Yan. Yan pa oh. Tamuto yan oh.
Lalaki po, ano, mga nagulang.
Gumulang na. Utoy, uliin mo pa, marami pa yan.
Marami pa nga kuya.
Tao toy. Ako man eh pipitas ng sili.
Oo.
Ako'y bibiyahe ngayon, pampuno ko. Pampuno po sa talong, eh, bibiyahe po tayo eh, kaya tayo dali ang pangunguha ng sili. Makadalawang bandil po tayo, isa ayos na yun. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang hapon. Ayan, kumusta po uli? Ay tayo po ay ano, kukuha po ng papaya. Tsaka po sili. Pandagdag po natin sa pambiyahe ng talong ngayon. Pambiyahe po. Maigi rin pong pang ano, pandagdag nga, sabi nga. Are, tatlo agad oh. Papaya. Yun. Nung minsan pa po tayo namimitas dito. Ay, kadami na napitas na rin papayang are. Yan, oh, sarap pa man din.
Walang kaabo-abo no. Pandagdag. Ay di puno po uli yung ating isang tricycle. Iya ay nalaglag pa. Puno na po. Ay, tatlo agad oh. Aray, pwede na po. May batik na eh. Oh. Pwede na yan. Inuuwak po. Kaya nilagyan ko sako. Sa amin po ay maraming uwak. Bundok ay. Oh. <laughs> Ay. Si Doktora Liwanag nga pala yung nagpapakuha. Ay, pasensya na doktora. Ito, pagbalik mo na lang, ang daming hinog na rin. Nabili po ng papaya ay ng Biyernes nga pala, nalimutan ko po. Ayan. Shout out po kay doktora. Bibigyan ko na lang po ikaw. Ito po na may mga isang linggo pa bago mahinog. Mahilig po sa papaya. Nabili po ng ganito lagi. Ari ay. Pwede na rin to. Pagkakadami natin na harvest na papaya. Nagagalit po ang uwak. <laughs> Lalagyan ko po uli ng sako. Ito po ay bukas na yung iba. Galit ang uwak eh. Napupungoy ang papaya eh. Oh. Ito po ay naianuhan ng tubig. Pag po ang papaya ay nalagyan ng tubig ang puno, namamatay. Kailangan po sa mga dahonsoy. Sa patagilid, slant ang lupa. Pwede na rin to. Oh. Ang dami pong nasarapan dito sa papayang ito. Ito po hindi ko inaabunuhan ay. Ay, ito po mga kaisang papayang ito. Ito po'y ubos agad. Pagdating sa bahay, ito po anong walang kaabu-abuno ito. Hindi ko malang naabunuhan kahit isa. Organic po. Yan. Ah, mga kaisan, sili naman po tayo. Sili. No. Pitas po tayo ng sili.
60 po ang kilo sa amin. Ang kuha po sa amin ng sili ngayon. Mataas-taas pa po ng kaunti. 60 po isang kilo. Kaya yung isang 10 kilo po ay 600 pesos po. Ang kuha po sa amin. Ewan ko lang kung magkano po ang presyo sa palengke. Medyo mahal na daw po ang presyo ay pagdating sa palengke. Siyempre nadodoble na po. Nagkakaroon na rin po siya ng pamaso. Nabubugbog po ng ulan. No? Pero matagal din po ang buhay ng sili. Ito po. Kailangan po may fungicide. Sili. Ito. Pero ang isang kilo po nito mga kainsan ay napakaunti eh. Ito, kagaya nito, ang ganda. Pero may ano, pamaso. Nagkakaroon na. Gawa ng sobrang ulan po. Pero nawawala naman po yan. Basta't laging alagaan mo lang sa fungicide. Pero pag mainit po sa sili, hindi na po ako nagpo-fungicide. Pag maulan lang po yung tumatama yung mga ganyan. Ang bilis naman po ng isang kilo nito. Meron naman pong wala. Pag po ganun may mga ano, kagaya nito, itatapon mo na po sa malayo yan. Para po hindi na makahawa. Pamaso. Madalang pa naman po. Pero nawawala po yan. Fungicide lang ang katapat niyan. Maulan ay. Buti nga po dito sa amin ay hindi po namamatay. Sa ibang lugar po ay namamatay pag sobrang ulan ang sili. Ay paano po ay ano, ang ulan po dito sa amin ay parang ligador, yung pino. Hindi talaga yung lurok. Nalurok pero madalang, pino. Para bang sinasala. Ito lang yung ano mga kainsan, stress reliever natin. Bukas na uli mga kainsan, ari biglang lumakas ang ulan. Dini po oh. Yung naka 10 kilo naman po tayo. Yan, 10 kilong sili po. Tumudo ay naku. Magkakasubo ang ating likod, baka magkasakit. Ay kita'y dini muna sa kubo. Bukas ko na lang aagapang umaga.
Bigla pong bumigay ang panahon. Wala akong sombrero utoy. Na mga kainsan, tapos na po tayong magpagamas ng sili. Maglagay ng plat ng sili, tapos na. Ang tanim po natin ito, February 15 or 14. Pwedeng 14. Ay siyempre, i-edit ko muna si Mrs. Siguro po ay pitsa 15 na. Utoy, magsombrero kayo. Ari na po. Yan. Pagkatapos po ng siling ito, tanim ng sili na rin. Siguro po yung itatanim ko dito ay beans. Tapos pagkatapos ng beans, magre-repolyo po tayo. Itatiming po natin sa mahal. Pero alam ko ngayon, bagsak ang presyo eh. Pero sa taon, walang magtatanim niyan. Susubukan ko magtanim niyan. Ganun lang naman yun eh. Timing mga kainsan. Siyempre madadala yung iba. Yan. Yari na po. Isang tanaw po ito. Mga kainsan. Hanggang din sa likod. Ang ipinapagamas po naman natin, si Tawan. Yan, si Kinautoy. Magbibigay po pati tayo ng sahod. Toy, naulan! Oy! Kakapot! Ha? Mapapasma! Maraming salamat po sa inyo at kay God at naging successful po yung tanim nating talong. Lahat ng ito po ay nagsimula sa talong mga kainsan. Lahat ng puhunan natin dito po nang gagaling sa talong. Grabe mga kainsan. Medyo sinurte nga tayo sa presyo. Tapos halos kada pitas natin ang mamahal ng presyo pa. Yon, ari naman po si tawan. Tsaka po pipino. Magtatanim din po tayo ng pipino. Dahil ano po ay tsaka ampalaya, hindi po tayo pwedeng pero inaaral pa rin po natin dahan-dahan. Magtatanim po tayo ng ampalaya na siguro mga 100 puno. Tapos ay sitaw okay na. Beans, nakapagtanim na rin tayo. Yan, ari naman po, sitawan naman po ari. Sitaw at tsaka mataba ang lupa ano ko, Erwin? Ay, anong ganda nito? Ito ay puro banlik ay. Isusubukan ko kuya sitaw at tsaka pipino. Ito na may spray na rin kuya. Hindi natin tatanggal na rin gumgum. Magsasummer ay, hiyain na.
Oo ah.
Gara, ay si Kuya Erwin po. Tsaka si Utoy. Ay, anong taba ng lupa ay. Lahat ng galing ng niyugan ay din ang tapon ay. Oh. Taba ng lupa na rin. Kahit nilagyan ng ipot. Ano Utoy? Taba ay. Oh. Tama po. Taba ang lupa. Oh. Silong kayo, silong kuya. Ang ulan.